Ito guys, so ah...
Gago wala akong alam nun.
Uh, libre kayo Bantilan, yan, Bantilan. Oh. Yan, ano ano puto. Tingi.
Yung pahingi doon ka, kumuha ka.
Libre ba yan?
May C C T V oh. Makita ka sa video.
Hindi, siya nagutos ha. Shota mo, tate. Te. Ang ligaw yata sa'yo ito eh, no?
Oh, sige.
Eh, ano ligaw mo dito?
Babayad ako ng utang ko.
Oh.
Ang utang dapat bayaran.
Ah.
Sabi na ko nandito yung pinaka ano, utang ko ng lakas.
Ah. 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 Oh.
Kaso may ibang
Oh. Ang ano, oh, si Fidel nandun, no, tino, oh, oh.
Gastos niya, hindi mo gastos mo.
Nispatan ka ni Fidel, oh. Ah, mga sinusulot yata ni Fidel, ah. <laughs> Gawin na. Patay tayo dyan. Ano? Oh, Jason.
Oh, what? What happened? Ha? Okay, laki naman.
Ngayon talaga. Pag walang asawa, utang na utang, ganun talaga.
Tinatanong. No?
Yan ang buhay binata, no? Umutang na umutang. Ay, na, mga nainggit, oh, nainggit kay Batilan, no?
Ay, si Fidel pa dapat dito.
Oy, siyota si Batilan yun, no? <laughs>
No, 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 no.
Bote.
Hawakan mo muna yan. Hawakan mo muna.
<coughs>
Kami. Kalating kahoy.
Bote. Bote si Batila, may liligawan. Yung mga binata, din dito, wala liligawan. Yan, oh. Puro lang forma, oh.
Wala kang awa!
Si Batilan meron. Meron yung ligawan si Batilan.
Anastasia na. Anastasia.
Oh.
Joke lang.
Oh, ayan, di ba?
Meron daw sana no. Anastasia. Abo niyan eh. Huwag mo na. Ilan tayo?
Hmm.
Sumubra pa yata.
Iba, iba, iba talagang hindi ko diskarte, ano.
Oh, sumubra pala.
Te.
Sumubra yata.
Sabi.
Wala. Oh.
Iba talaga mga didiskarte, ano.
Pasa yung buhok niya.
<laughs> Nalugi na naman. Nakapuntas na naman si Batila, no? <laughs> Yun, no? Oh, kita mo? <laughs> Oh.
Huwag na kayong maki ano. Uwi na tayo!
Mm. Noong putang una.
Humingi na. Uy, yung sukli ko pala. <laughs> Nakalimutan.
Eh, libre, ay ka.
Wait lang, sa Mountain Dew.
Ha?
Ano, siya sumadya.
Babayad ko yan yun.
Yan o, nililigawan ni Batilan yan o.
Bad trip yung gusto mo naman.
Ayan, sige ang ano ng asin na yan o. Ano nililigawan ni Batilan?